Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Sa video pong ito, gusto kong magbigay ng taus-pusong pasasalamat sa isang barangay sa City of Biñan dito po sa lalawigan ng Laguna. Salamat po sa kanilang punong barangay kay Honorable Apolinario Alzona. Siya po ang punong barangay, Lupon Chairman ng San Vicente, City of Biñan. Papasalamat po ako sa kanilang hospitality na ipinakita sa aming barangay. Kasama po sa pagpapasalamat ko kay Honorable Oselito Bautista. Siya po ay isang kagawad sa nabanggit na barangay. At si Conselito po, siya po ang dating pangulo ng Confederated Lupon Tagapamayapa dito po sa Laguna. At ako po ang pumalit sa kanya at sa kasalukuyan po, ako po ang pangulo dito sa Laguna. Ayan, kasama sa gusto kong pasalamatan si Mr. Romeo E. Estrella. Siya po ang pangulo ng Lupon Tagapamayapa sa San Vicente Biñan at siya din po ang incumbent na Lupon Confederated Vice President dito po sa lalawigan ng Laguna. Ayan ang aming very supportive na kapitana, Kapitana Jocelyn N. Nabalio. Kasama din po namin at ayun nga, kami po ay nag-benchmarking sa Barangay San Vicente, City of Biñan. Ang nakikita nyo naman ngayon ay ang pinagsamang mga Lupon members ng Barangay San Vicente, City of Biñan at ng Barangay Santo Domingo, Municipality of Bay. Yung pong mga naka-pink, sila po ang mga taga Biñan at yung pong mga nakaitim, sila po ang mga taga Bay, Laguna. Kasama din po namin yung ilang officers ng Federation ng Lupon Tagapamayapa sa amin pong bayan. Alam niyo po mga kabarangay, ang mga ganitong activity ay talagang napakagandang tingnan na nakikita po natin yung mga barangay na nagtutulungan, nagpapalitan ng kanilang mga best practices kung papaano po mapapabuti ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Kaya po I challenge sa lahat po ng barangay dito sa Pilipinas, sana po ganun din yung inyong maging activity. Yung mga may kakayahan na tumulong sa mga mahihinang barangay, please po, kayo po ay tumulong, i-encourage po natin yung mga barangay na hindi halos nagpa-practice ng katarungang pambarangay.
Ayan, kitang-kita nyo naman po ang mainit na pagtanggap sa amin ng Barangay San Vicente at talagang bukod sa kami ay binusog, pinakain, ay nagbigay pa po sila ng certificate sa amin. Alam niyo po, by the way, itong San Vicente, Biñan, sila lang naman po ang nanalo, isa sa mga nanalo sa LTIA National sa level po ng Component City. Sila po ay nag first runner-up. Kaya po kung ano man yung kanilang mga best practices, sila po ay willing na i-share sa kahit sino, kahit sinong barangay. Kaya po yung kanilang kagustuhan na yon ay inavail ko po. Sabi ko, magandang matularan pa rin ng aming barangay ang ginagawa ng San Vicente. Kaya po ako ay kumuha ng appointment, ng schedule, at kami nga po ay bumisita sa kanila. Ito po ang mga members, ang mga officials ng aming federation dito sa Bay. Isinama ko na rin po yung mga presidente ng mga barangay. Kasi po ang gusto ko, sabay-sabay kami na matututo, madadagdagan ang kaalaman, lalo pang gagaling sa aming ginagawa pagdating po sa conciliation, pagpapatupad po ng katarungang pambarangay law. At ito po yung mga kaganapan, nag-discuss po ang kanilang kapitan, si Kap Paul Alzona, Doc Alzona. At tinuro po sa amin kung paano yung kanilang mga best practices. Ayan, kami po ay bukod sa nabusog na ang aming kaalaman, ay binusog pa rin po kami sa kanilang masarap na pananghalian na inihanda po sa aking grupo na pumunta sa kanilang barangay. Itinur pa rin kami sa kanilang offices at kung mapapansin niyo po, napakaganda ng kanilang Lupon Tagapamayapa office, ang kanilang mediation center, at talaga po na kung kayo ay makakarating doon, talagang masasabi nyo na pag-uwi nyo, inyong tutularan. At hindi doon <laughs> nagtatapos. Kami po nang umuwi ay may pabaon pa na tigi-tigisang masarap na putong Biñan. Kaya po yung aking pasasalamat dito po kay Kap Paul ng San Vicente ay gayon na lamang. At hopefully sa mga ibang pagkakataon, kami naman po ang Barangay Santo Domingo ay makakabawi sa Barangay San Vicente, City of Biñan. So hanggang dyan na lang po mga Kabarangay, at sabi ko nga po, ito ay isang pasasalamat lamang ang gusto kong ipahatid sa, ulitin ko, Barangay San Vicente, City of Biñan. Maraming salamat po.